So, ayun guys. Nandito kami ngayon sa Calgary. Tapos, mga around four forty, um, may pinasok sa akin na Foley catheter, yung balloon sa loob ng cervix. So, tignan natin kung paano magre-response yung balloon na yon. And then, um, around five o'clock, nilagyan na ako nung I V. So, ito ay, ano ba to? Wala pa siyang oxytocin na medicine. Kinaantay pa yung consent. So, yung doctor kasi ay nasa operating room pa. So, yun yung inaantay nila para mailagay na yung oxytocin. Tapos, combining nung Foley catheter para mas mabilis daw yung hilab. Or mabilis daw maramdaman yung ano, mabilis yung progress. So, ayan. Ito yung room namin. So, yung area na yan ay lagayan ng, nilagyan namin ng mga damit. Tapos, ayun yung Calgary downtown. Tapos, andun yung mga food namin. And then, Boss Aki is here. And then, dinala ko to para makatayo-tayo naman ako. And then, this one is the nurse area. And then, washing area. And then, dito daw mamaya ilalagay ang baby. Depende kung um, gaano katagal mag, ano ba, magre-response yung cervix ko. Kasi, nung chinek nila ay hindi pa open. Kaya bin-, nilagay yung Foley catheter. Tapos, dala-dala ko to guys. Tapos, ayan, ang sakit lang kanina nung nilagay yung Foley catheter. Nag-contract siya or nag-cramp ng sobrang sakit. Tapos, dito tayo. Ayan yung nurse station area. Diyan ako nakahiga kanina. Okay. And then, ito yung washroom namin. So, maganda rin naman. Malinis din naman. So, nandiyan ako nilagay yung mga gamit namin. The shower room. So, malinis naman siya, guys. Dito kami sa Foothills, Calgary. Tapos, ayan. That's it. And then, right now, time check tayo ay six o'clock. So, six o'clock na, guys. So, tingnan natin kung gaano katagal tong induction labor na to. And we have our names here, Irene and Akila, our care team. Ang doktor namin is si Baranowski. Ang registered nurse na nag-assist sa amin ay si Latifa. Ano siya? Um, Persian. She's a Persian. So, currently, I'm thirty-seven weeks and one day right now. So, ayan guys.
So, yun. Um, tumayo muna ako sa higaan. Lakad-lakad muna tayo. Bakit nga ba kami nandito sa Calgary at hindi sa Canmore? Kasi the last check-up ng thirty-six weeks check-up namin, pagka-check ng blood pressure ko, nag-shoot up siya. So, yun, as I explained earlier, hindi kayang i- i-risk ng Canmore yung health kapag hypertension yung pinag-uusapan. Pero after nun, so far, lahat naman ng, um, checking, lahat naman ng blood pressure ko ay naging stable naman. Kasi simula nung nag-check up ako guys, nung first check up pa lang hanggang thirty-four weeks, um, all goods naman. So, walang sign ng, uh, C S, uh, walang sign na pa-transfer ng, ng, ng ibang hospital or papunta dito sa city. So, wala naman. So, nag-expect yung mga doktor na nag-handle sa akin na all good, normal delivery sa Canmore. But, sad to say, during thirty-six weeks of check-up, doon lahat lumabas. Nag, nag-shoot up yung blood pressure at pinadala ako sa Canmore Hospital, chinek lahat ng blood pressure doon at matagal bago bumaba siya. Kailangan pa akong bigyan ng gamot para bumaba lang yung, um, blood pressure. Tapos pinauwian ako ng gamot after noon, tuloy-tuloy, start nung Wednesday until now, Tuesday. Um, hindi naman na tumaas yung blood pressure. So, ayun. And ang sabi nga, eh, as much as possible, habang wala pang sign ng, um, hindi pa siya, hindi pa nagkakaroon ng affected areas, yung placenta, yung liver, yung, yung kidney, kailangan na daw nilang gawin tong induction para hindi na maapektuhan yung baby kasi yun daw yung mga sign na papunta yan doon. So, as much as possible, ano na, parang iniwasan nila na magkaroon pa ng side effect yung blood, uh, yung liver tsaka yung kidney. Kaya inantay na mag thirty-seven weeks ako yesterday. Sad to say, yesterday, walang availability ang Foothills, um, Hospital. So, ngayon kami tinawagan at, nakas- at in-schedule kami ng three o'clock. So, nandito kami ngayon. So, isa yon sa mga, um, nakakalungkot na part kasi kapag ganun yung may mga, may mga ganong problem ka, hindi, hindi agad na-accommodate sa mga small town. Kailangan ka talagang dalhin sa, sa city. Ang kagandahan lang, syempre, one hour and a half lang naman kaming bumiyahe. So, natulog lang kami kahapon sa friend namin, kila Ate Cherry, tsaka kay Kuya Marco. So, after nun, tinawagan kami ng hospital na three o'clock, meron na nga daw availability ang hospital. So, dumiretso na kami dito. So, yun lang. <clears throat> Ano pa ba? Um, update namin kayo sa mga susunod na kabanata namin dito. Hindi natin alam kung sana, uh, maging normal to.
Para mabilis lang yung recovery at mabilis din kami makauwi. So, hopefully, sana talaga, Lord, hindi naman na mapunta sa C S kasi no one can predict kung masi-C S or as much as possible, they will try na maging normal pa din. We will try. So, yeah. And inductions, pinaliwanag naman sa akin na naga-, nangyayari ang inductions kapag meron kang medical health problem. Um, preeclampsia, high blood pressure, diabetic, um, ano pa ba? Uh, overdue. So, kapag na-overdue na yung, yung pinagdadala mo, kailangan na ding i-induct. Kailangan nang gawin yung induction. So, yun, in-explain naman sa akin na dahil nga mataas yung B P nung time na huling check-up, uh, pasok siya sa induction na, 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 ano, na process. So, okay lang din, pumayag kami kasi sila naman ang nakakaalam kung anong tama at mali. Though sinabi naman nila, in-explain naman nila.
So, hi guys. Welcome again. Um, time check. one twenty-seven A M. Andito pa din kami sa Calgary Foothills. And, nag, actually, hindi, nagle-labor pa din kami. And then, yun guys, dahil hindi ko na kinaya yung sakit, tinaasan na yung, um, oxytocin na, na dosage. Ginawa ng eighteen, tapos hindi na tolerable para sa akin yung pain. Kaya nanghingi na ako ng epidural. So, ang epidural ay inilagay ng anong oras ba? eleven thirty P M. And then, yun, kumalma naman na. Wala na akong naramdamang sakit. Um, so far, nag-monitor na lang kung, um, ilang C M, kung maku-, kung makakaya ba na mag ten centimeters na. So, hindi ako sure, wala akong idea kung hanggang anong oras kami magle-labor. So, yung balloon, natanggal siya ng mga eight thirty P M. Tapos, eight forty-five, um, dumating yung doktor para putukin yung panubigan ko. So, siya na yung nag-break ng, ng water. So, tuloy-tuloy hanggang ngayon, eight thirty yon or eight forty, hanggang ngayon one thirty, nararamdaman ko pa rin na ang daming fluid na lumalabas. And then, nung una, kinakaya ko pa yung contraction hanggang sa eleven o'clock, nag-decide ako na, um, kailangan ko na ng epidural kasi kailangan ko ding mag-conserve ng energy. Baka sakaling manormal natin to si baby. Pero we're still hoping na sana normal siyang lumabas at hindi tayo ma-C S.
Ayun, um, kanina din nag-fluctuate yung blood pressure ko, mga nasa one hundred thirty plus. Kaya nung nilagay yung epidural, biglang bumaba ulit. So, nakakatuwa lang. And then after ilagay yung epidural, grabe sobrang sakit pala nun. And then, <laughs> kasi syempre damang-dama mo yung needle na pinapasok sa likod or tinutusok sa likod mo. And then, nakasupport naman si Aki. And then after nun, um, nakaramdam ako ng, um, release. So parang nawala lahat ng sakit. Pinalay down lang ako ng straight for thirty minutes. And then, para maging, um, consistent na yung takbo ng blood pressure. Consistent na mababa. Hindi sila nagbigay ng gamot for the blood pressure kasi, um, so far, um, nakikisama naman, mababa naman yung, yung blood pressure ko hanggang ngayon. Lalo na nung nalagyan na ako ng epidural. So, time check, eleven forty na dito. And, yeah, di ako sure kung ilang oras pa to. Um, nilagyan ako ng peanut pillow or peanut balloon dito sa pagitan ng paa ko para, uh, mas madaling mag-dilate or bumuka ang cervix kasi kanina nung huling check, nasa four centimeters na siya. So, ayun. Tuloy-tuloy yung contraction. Hindi ko na nga lang nararamdaman yung pain, which is good. Uh, malaking tulong talaga yung epidural. And then, pinagpahinga muna kami ng nurse habang naka, nakapasok, ah, naka, habang nakamonitor pa din sila sa heartbeat, sa contraction, and then, meron pa ding oxytocin na continuous na nagpo-flow. So, nasa twenty dose na yung, twenty dose na yung nilagay ngayon. So, ito na yung pinaka-maximum. Kahit naka-epidural, minsan nararamdaman ko pa rin yung paghilab. Pero hindi na ganun ka, kalala. Kasi malaking tulong yung epidural. So, ayun, so far, um, nakaidlip naman na ako. And then, si Aki, ayun siya. So, pinaidlip ko din siya. Ang sabi ko sa kanya ay kailangan niyang magnap at kailangan niya rin ng energy. So, wala kaming idea guys talaga kung hanggang anong oras, um, or kailan anong oras pwedeng lumabas si baby. Pero excited na kami. Nakapatay na lahat ng ilaw dito sa room. And then, ito yung area kung saan ilalagay mamaya si baby. Then, ayun yung washroom. So, yan yung room namin. Nandun si Aki. Okay naman guys. Um, lahat naman ay libre dito. Ang binabaya, ang binayaran lang namin for now is parking, which is yung twenty-four hours na parking ay nasa fifteen dollars. So bukas, um, i-renew namin ulit yon ng mga bandang three P M. So ayun, sana magtuloy-tuloy yung progress ng pag-dilate or pagbukas ng cervix. Pero Ang kagandahan lang guys, talagang nakamonitor yung nurse. Uh, ngayon kasi naka-break siya kaya nakapag-video ako kasi kanina nahiya ako. So, nakamonitor, hindi sila uma- hindi siya umaalis ng room. Yun ata yung protocol sa kanila. And then, ayun, mayat maya, um, checking talaga ng heart rate ng bata, ng contraction, ng blood pressure. Tapos, very helpful. Super helpful niya talaga. Simula pa kaninang hapon kasi iba rin yung nurse na nag-accommodate sa amin kaninang hapon. And then ngayon, Canadian nurse. Talagang tatanungin ka all the time kung kamusta ka, i-cheer out ka, ganyan. So, nakaka, nakakatuwa. Yun, ma-appreciate mo talaga yung ano nila, yung service nila. So, ayun, ang alam lang namin, syempre, dahil isa ito sa privilege namin dito sa Canada, kapag nanganak ka, wala ka talagang babayaran. Pero yun guys, continue pa rin yung update namin sa inyo maya-maya. Siguro magpapahinga lang ako kasi pinagpahinga ko na si Aki habang naka-break yung nurse at habang continuous yung dose ng oxytocin na nasa twenty dose na ngayon. So, yeah, para bukas or mamaya, kung ano't ano man ang mangyari, may energy kami parehas.
Ayun, time check guys. It's already three A M. Um, chinek na ulit yung cervix ko at pagka-check ay nasa ten centimeters na. So, pinipre-, pinrepare na ni nurse yung mga gagamitin nila for my delivery. So, ayan guys. At ito na nga guys, no, lumabas na si baby ng eight fifty-two A M. Nag-start kami palang mag-push mga around five A M until eight fifty-two, like quarter to nine. So, almost four hours pushing. Grabe. Sobrang hirap manganak. So, bakit nangyari na tumagal siya? Kasi wala akong maramdaman na contraction. Masyadong mataas na yung dosage na hiningi kong epidural. Kaya siguro every time na nagko-contract, wala akong masyadong maramdaman. So, eto pala guys, uh, si baby, lumabas din siya through four steps method kasi, um, binigyan na ako ng option dahil masyado nang matagal yung, um, pagpupush, wala na akong energy. Um, pinapili na ako ng doktor, although meron kasing malaking risk kapag C S kasi si baby ay, um, nakikita na nila na malapit na talagang lumabas. Hindi ko lang siya ma-push kasi dahil siguro sa epekto ng epidural. So, ang sabi sa akin ng doktor, ifo four steps method na nila si baby kung, um, agree kami. In-explain naman nila kung ano yung four steps method. Um, magiging normal pa din. Tutulungan lang nila ako na, uh, maipush si baby.
Which is, nangyari naman guys, yung effect lang or yung side effect, eh magkakaroon daw ng possible na bruises si baby or sugat, ganyan, which is nagkaroon siya ng sugat sa ulo, pero maliit lang naman, thanks God. At ayun nga, naging normal natin siyang inilabas.
You're so cute. Mm, is that good?
And kahit sobrang pagod na pagod na ako, uh, worth it nung nakita ko siya.
I think I would go a, a bit up, yeah, around the occiput a little bit more. And so sometimes the tape measure doesn't sit super nicely because it's,
At hindi lang pala yun dun guys, dahil naka four steps method ako, um, akala ko nung lumabas si baby ng eight fifty-two, okay na lahat.
I try and measure like an odd.
So, ang isa sa mga risk kasi ng four-step method, eh, kaila, uh, magkakaroon ka ng bleeding na medyo matagal.
thirty-one. Okay. Okay.
So, two hours nang nakalabas si baby, continuous pa rin yung bleeding ko.
thirty-one. Okay. You were getting thirty-three. Yeah. Okay.
Kaya tumawag na yung mga nurse ulit ng help sa mga doktor na, uh, nagko-continuous pa rin yung bleeding.
Because I went right on the line. Sure. Yeah.
So, dumating ulit sila.
Sorry, buddy.
And dahil nga wala na masyadong effect yung mga gamot na nasa akin dahil two hours na nung isinilang ko si baby, pinasukan na naman nila ako ng mga madaming gamot, hindi ko na matandaan.
All right, buddy. Maybe. I think that's
Hanggang sa yung blood pressure ko, ang sabi ng asawa ko, bumagsak daw into fifty. So medyo naging critical at wala na akong masyadong, um, natandaan.
I know. Want me to hold on?
Parang nawalan na ako ng malay kasi kailangan nilang parang kayudin daw yung blood clot na namuo sa loob at kailangan daw matanggal yon.
Last time. Last time. No, I think your thirty-three was right. Yeah? Yeah. Yeah. That's what we'll go with. You're cute. And then the length?
So sobrang sakit, umiiyak na lang ako.
And then the length. Yeah.
Tapos hanggang sa nawala na daw ako ng malay, sabi ni Aki.
I like to up a little. And then I always draw on the blanket myself.
So parang nag-start na siyang mag-worried, ganyan-ganyan, kasi katabi ko siya habang ginagawa nila.
Okay.
So medyo madami din sila guys, parang dalawang, tatlong doktor, tas parang anim yung nurse, parang something like that.
Well, that's another method. <laughs> Okay. And then I do it next to them, and then I kind of double check it.
So ayun, ang sabi sa akin ng asawa ko, eh tinanggal daw nila yung blood clot sa loob, which is sobrang <laughs> ah, hindi daw niya matake na, na ganun yung ginawa.
Okay. With their body. I'll stretch out his foot. You want me to stretch out the foot? Stretch out the foot, yep. forty-nine.
Pero yun lang kasi yung talagang paraan.
Yeah, that's right. Perfect.
Hanggang sa ang tagal bago ako nahimasmasan.
Okay. Should we do your weight, little sir?
Tapos nung medyo nagkaroon na ako ng malay guys, nandito na kami.
First diaper change.
Nailipat na kami sa recovery room. Okay naman yung delivery room sa Calgary, sa Foothills. Talagang gustong-gusto namin doon. Medyo, ang laki talaga din kasi ng room. Very spacious. Um, after lang talagang manganak, kasi nga dahil normal delivery, one, one day ka lang talaga dapat mag-stay sa hospital. So, inilipat kami agad-agad sa, um, recovery room. Sa recovery room guys, napakakipot, ang, um, napakaliit lang nung space, tas meron kang ka-share. And then, siguro nilagay kami sa, oh, ito yung mga normal na nag-deliver, tas iba yung sa mga C S, kasi mag-i-stay sila ng mga three days doon. So, Pagkagising ko, nagulat ako, nasa ibang room na kami. And then, tumawag ako sa Canmore kung any, kung may possibility bang pwedeng umuwi na kami at doon na lang ako magpagaling, ganyan-ganyan.
Oh, let me look at this one. There's a little here. This is back. So you go like this. Okay.
Kasi parang feeling ko hindi kami makakilos talaga doon sa area kung saan nilipat kami ng recovery room.
Here.
Tapos, wala rin akong nakitang bed for Aki. Kasi matutulog pa kami ng isang, isang gabi eh, bago kami makauwi kinabukasan. So, ang sabi nung nurse, eh wala daw, ganyan-ganyan. Tas yung iba daw umuwi na lang sa bahay nila. Kaso nga, sa Canmore pa kami nakatira. So, nag-decide na lang kami ni Aki na um, tumabi na lang siya sa, sa akin, sa bed.
Perfect. Try not to cover the curve.
Total, hindi naman kami kalakihan. Tapos naka-bassinet naman si baby.
Here.
So, ayun guys, um, medyo lahat talaga ng nanganganak iba-iba ang experience.
Right.
Yung sa akin, eh, medyo traumatic.
And the last thing I want to is this guy.
<laughs> Kasi, um, akala ko tapos na doon nung nilabas na si baby.
This is um, called Nutty.
Kaso parang sinurgery pa ulit ako ng isa pang <laughs> beses.
So just make sure this is You can put it inside.
Which is nawalan nga ako ng malay. Da, ayun, tapos sa awa ng Diyos, good thing, naging normal naman si baby at nakauwi naman kami on time kinabukasan.
Here you go.
So yun, wala akong masyadong maramdamang sakit kasi tuloy-tuloy yung pinapainom sa akin na Advil and Tylenol. And then, yun, nakalakad naman kami ng maayos hanggang makarating kami sa bahay. So ayan, uh, yung video na yan, tinuturuan si Aki kung paano mag-swaddle, paano mag-change ng diaper nung nurse, kung willing ba siyang matuto. Sobrang nagpapasalamat ako kasi napaka-hands-on ng, ni ng husband ko.
Here.
Talagang wala pa rin siyang tulog dyan, twenty-four hours na.
This is your first time. Okay. So what I did, there are many types of but what I do,
So, okay lang, uh, worth it lahat. Wala kaming binayaran. Maraming salamat sa Canada. Ang binayaran lang namin ay nasa thirty dollars kasi nirenew namin yung, um, parking.
I'll show just roll it
Dahil ang unang twenty-four hours ay fifteen.
here.
Tas after three P M, nirenew ulit ni Aki kasi natulog pa kami ng one day doon sa hospital. So, ayun lang. Um, kudos sa mga nurses na super maalaga sa Calgary at saka yung mga doktor na grabe, alam na alam talaga nila yung ginagawa nila.
This is my I D.
Um, so hanggang dito na lang tong vlog na to guys. Maraming salamat po sa mga nanonood.
Yeah, I'll get you some uh,
Please don't forget to like, share, and subscribe. See you in our next one.
I'll bring you.
Bye!